Ayan, nagpapaksiw tayo ng tulingan at marami siyang talong sa ilalim. Mayroong talong yan. Nilalagyan ko ng siguro 6 na talong. Okay. At gagataan natin to siya mamaya. Kaya ayan na siya. Kasi sabi ng anak ko, "Mama, gusto kong kumain ng paksiw na may maraming talong." Eh, buti na lang nakabili ako ng tulingan na presko. Maliliit lang siya. Parang braso lang ng ano, braso ko. Maliliit lang, kaya mamaya lalagyan natin ng gata. Ayan, lagyan na natin siya ng unang gata. Ito, may isang cup tayo na unang gata. Kaya lalagyan na natin siya. Okay. Ayan, tama lang yan. At last nating ilalagay dyan yung kakanggata. At ayan, dito na naman natin ilalagay yung kakanggata. At so, mayroon tayong 3/4 na kakanggata. Lalagay na natin. Kakanggata yan siya, yung last natin. Tama na yung timpla niya, yung anghang at lahat. Kaya pakuluan lang natin siya, saka natin patayin. Ayan, kulong-kulo na siya at patayin na natin.